Ito ang unggoy.
Hey yo, what's up guys? For today's vlog eh, samahan nyo kami sa
Kape, kape, kape!
aming long ride sa pangalawang araw ng bagong taon. Ayan. Kasama ko mga utol namin. Rest day ng mga yaya. Ayan, tara samahan nyo kami, pupunta kami sa Ternate, Cavite. Gusto daw ni Rich maligo sa beach, eh mabato doon. <laughs> Alam, arch, arch ka pa dyan ah.
Diyan sa ano?
Para kasi Eti Chan.
Sa...
Let's go!
Sa Dura ako. Puta na, nasa loob pala ng helmet.
Naka-iPhone. Mema lang, mema. Mema lang yung iPhone! Nandito na kami sa <clears throat> Trece Martires.
Log!
Oy, Trece Martires to ah. <laughs> Hindi nyo alam.
Itlog.
<laughs> Trece Martires yun.
Oh, itlog.
May nagbebenta ng itlog si ate.
Ay, bilis! Kaya ka.
Ay, may yaya.
Hoy!
Ya!
Tututo niyan.
Ya, ya, ya. At dapat.
Ah, bilis, yeah.
Okay.
Ah? Two, three.
Oh, Ternate, Cavite tayo.
Oh.
Ternate, oh. Game, safe ride.
Sakay na sakay ako eh.
Oh, safe ride ha. Ingat tayong lahat ha sa biyahe.
Yeah.
One, two, three. Yoo!
Ito ang unggoy.
Mamaya, mamaya.
Baby Bandol.
Tol, anong lugar na to, tol?
Nasa Kaybiang Tunnel tayo.
Why? Angas, Kaybiang Tunnel.
Bakit parang sarado? Parang tayo lang pupunta dito. Holiday! <laughs>